Uh, naga-join kami karon sa People's Day ni Mayor Paul Dumlao and dako namo pasalamat kay ma-extend namo namo services sa PESDO. Uh, among gipanghatag dinhi is mga job vacancies. We also have the training para sa national certificate. The People's Day is our way nga ma-reach out namo ang mga senior high school, labi na sa mga island barangays. So karon nga adlaw nakakandak kita og career coaching and development and nahatagan po nato sila og labor market information para ma-guide nato sila in the future kung unsa ang ilahang mga career path. We are blessed and thankful and we are looking forward for more opportunities.
Grabe kadaghan ang inyong matagamtam na mga programa para ma-improve ang ato panginabuhi, para mudako ang ato mga income kay kasayang sa ato mga taghaguan para ini sa ijo tanan, wayay pinili, wayay color coding.
Kani kami sa Barangay San Jose kay pabago ako na nako PhilHealth kay lagi sa Surigao mahasol pa man ako kay senior na gud ako. Salamat kami kay ang taga-Sugbay sab nakakani sa San Jose, nagpatambay sab sila, nang, nagpakonsulta sila sa ang iban sab may mga panginahanglan sab sila sa ilang kaugalingon.
Dako gud namo pasalamat kan Mayor Paul Dumlao na ang serbisyo niya taghatod gado sa amo barangay. Kay dili ni maabot namo kung adto kami magpa-check up sa Surigao, kung uno'y mga tagkinahanglan sa amo panlawas, di namo maabot tungod kay dari kami sa isla. Pero taghimo nimo ini kuman tungod sa imong kinasingkasing na serbisyo.
Kami nagpasalamat sa mayor kay nagpatambay mi dinhi, nagangado mi sa Diyos, ahong bana, nagpamasag. So pasalamat mi dako kay mura sa mo pagdaya. Pasalamat mi sa iyang katabang sa mga tao dinhi sa among isla.